Magandang araw sa atin lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa mga kababayan natin sa iba't ibang bansa, mag-ingat po kayo palagi. Mr. Dim Jaso po ng MSTV. Magbigay lang po tayo ng munting opinion bilang simpleng mamamayan tungkol sa laganap na korupsyon sa ating bansa. Ayaw po natin ng kaguluhan dito. Ang sa atin lang po dito is pakikiusap at pagdarasal. Na sana makonsensya man lang yung mga kababayan nating politiko na naliligaw ang landas. Maawa sila sa sambayanang Pilipino mahihirap. Madaling araw pa lang, nasa kalye na para mabuhay ang pamilya. Pagbili sa tindahan, tatamaan agad ang VAT. Pangkaraniwan lang yan para makatulong tayo sa bansa natin. Ang mga kababayan natin OFW, iniwanan nila yung pamilya, nagpalipin sila sa ibang lahi. Tinitiis malayo sa pamilya para lang mabuhay at umasenso ang pamilya. Pagpadala pa lang nila ng pera, VAT na. Pagtanggap naman ng pera sa mga pamilya, VAT na naman uli. Wala sana problema yun kasi nga para makatulong sa bansa natin at makatulong sa pamilya. Ang problema po dito kasi is ang ibang mga binabayad nating VAT napunta sa wala. So, kawawa naman din ang sambayanang Pilipino. Ang sa atin naman kasi dito, ayaw naman natin makikigulo. Tamang gawin na natin talaga dito para sa akin bilang opinion ko na rin na pakiusap na lang. Magkaroon man na ng kunting konsensya ang mga kababayan natin politiko na naliligaw ang landas. Alalahanin natin, <clears throat> ikaw man ang pinakamayamang tao sa buong mundo. Kontrolado mo man ang lahat na sangay ng gobyerno, hindi mo pa rin kontrolado si God. Huwag natin antayin na sisingilin tayo ng kalikasan. Wala sanang problema kung matatamaan kayo lang. Paano kung tatamaan ang mga mahal ninyo sa buhay na walang kamuwang-muwang? Sana magbago naman kayo kung may natitira pa kayong konsensya. Sa investigasyon ng gobyerno, natutuwa tayo na may aksyon siya. Sana tuloy-tuloy na at may maparusahan. Dahil nga lang, napakatagal na proseso. Dahil nga makakuha naman ng magagaling na abogado. Dahil marami ang pera. Kung swertihin pa, pag iba na nakaupo, baka mapawalang sala pa. Nagtiwala pa naman din tayo sa hudikatura ng ating bansa. Kaya nga lang may kabagalan. Bilang simpleng mamamayan, bilang suggestion din naman, na magkaroon na lang kaya tayo ng drop box bawat labas ng City Hall. Para yung mga Nagnakaw ng kaban ng bayan is magsauli man lang sila pakunti-kunti, kung di na kayang ibalik lahat. Sa ganun paraan, mapakinabangan kaagad ng gobyerno. Pabigay ng mga, pabili man lang ng mga electric fan sa mga school natin sa probinsya. Nakakaawa yung mga estudyante. Yung mga ibang tulay natin sa probinsya, ilang taon na, poste pa rin nakatayo. Samantalang bilyon-bilyon yung nawawala natin pera. O sana naman magkakaroon kayo ng konsensya. Ihulog niyo sa drop box. Sa ganung paraan, hindi kayo makilala kung kayo nagsusuli. Hindi rin mapapahiya ang pamilya niyo. Siyempre, pare-pareho rin tayong tao, may kahihiyan din. Buong pamilya naman, hindi naman siguro buong pamilya ka, pareho yung pag-iisip. So, may matino pa din kayo paano. So, atin dito, ihulog natin sa drop box. May mga CCTV naman nakapalibot sa ating City Hall ngayon. So, yung magsasauli mo ng pera, magagamit din. Sa ganung paraan, mabilis yung proseso. Sa atin naman dito is opinion lang bilang simpleng mamamayan na pinakamabilis ang paraan para magamit kaagad. Maraming salamat at mabuhay po tayong lahat. God bless. Meron mo na.